Shout out, shout out mga kaidol. Kakarga na naman tayo. Nagkarga naman tayo Mountain Dew. Yan. Yung sugar yung Mountain Dew yan, oh. Yan. Ayan mga kaidol. Ayan ang truck namin. Three wheelers. Ayan. Tapos, kinakarga na mga kaidol. Ah. Kinakarga na yung ano namin. Ang gandang mga ano, kaya na yung ano anong Mountain Dew. Mga soft drinks. Ayan. Yan ang mga bago mga kaidol. Oh. Shout out pala sa inyo mga kaidol. Yung mga palita mga kaidol, ang dami mga palita oh. Ayan. Oh. Ang dami oh. Ang daming palita ng lagay ng soft drinks na malalaki. Ano mga kaidol oh. Hmm. Ayan, ganyan pag nawala yun mga kaidol ng palita. Dos mil yan. Ang isang piraso niya ng palita. Ayan. Ganyan-ganyan lang yung mga kaidol. Ito na yun, mga kakarga mga kaidol. Oh. Shout out sa inyo mga kaidol. Mountain Dew yan mga kaidol, ah, one point five.